Alam naman natin may issue tayong hinaharap ngayon, pero pag pinagtulong-tulungan natin to, alam naman natin na walang imposible. Yung executive order na lumabas ho ay isang mekanismo para matulungan at maprotektahan ang ating maliliit na mamimili. Alam naman natin na importante rin na meron ho silang pagkain sa hapag, pero alam rin ng ating Pangulo na kailangan tulungan rin ho namin kayo na aming mga partner sa pag-deliver ng serbisyo ng pagkain sa ating taong bayan. Pinararating rin ng ating mahal na Pangulo ang kanyang mensahe na nauunawaan niya ang inyong pinagdaraanan at alam niya na hindi madali para sa mga small rice retailers natin ang mga panahon na to. Kaya nga agad-agad niyang naisip na magbigay ng ganitong tulong pinansyal or livelihood grants para matulungan ho kayo. Sa ngalan ng ating Pangulo, Bongbong Marcos, nagpapasalamat kami sa ating mga small rice retailers katulad nyo na sumunod kaagad at tumulong na maging bahagi ng solusyon.